Superstition ba, Brother Wendell, yung maniwala ka na kapag nakumpleto mo yung nine days na pagsisimba sa Misa de Gallo o Simbang Gabi ay uh, matutupad ang iyong wish?
Yes, superstition yan. Una, yung nine days na simbang gabi, wala namang pagkakaiba yan sa misa araw-araw. As long as we are in the state of grace. Pero karamihan, punong-puno kahit saan, may mga dalang bangko yung iba, at karamihan, sabi ng ilang mga pare at bishop, yung nag-attend sa misa na punong-puno, mga minsan lang nagsisimba. Pero sumisimba sa Misa de Gallo dahil sa maling akala nila na tatapusin namin itong nine days na Misa de Gallo para yung wish nila ay matupad. Para bang may utang pa ang Diyos sa kanila. No? At pagkatapos, punong-puno. Mapansin ninyo? Pagkatapos sa nine days, yung napaka-importante na December twenty-five, abay, makita natin, hindi na puno ang simbahan. Saan na sila? Yung twenty-five ay holiday of obligation yun. Dapat yun ay mapuno din. Pero yung mga naniniwala na kailangang sundin itong nine days, kahit pa sinusunod natin yung nine days, kahit pa nagsimba tayo na bago ang damit, dapat unahin natin na baguhin din ang ating kaluluwa sa pamamagitan ng pagtanggap ng sakramento ng kumpisal. Dahil kahit tapusin natin yung nine days, pagkatapos di na na yung iba di na mag-attend sa holiday of obligation, abay, mortal sin yan. Holiday of obligation, obligado po tayo. At ang ating mga mabuting gawa, meritorious lamang sa mata ng Diyos if we are in the state of grace.
Yan, maraming salamat, Brother Wendell.